Hello mga boss, mga ka-farmers. Gagawa tayo ng duyan uh, gamit yung gulong. Yan, yung gulong ng sasakyan. So, galing ito doon sa ating bahay. Uh, ginawa itong formas ng balon ng aking bayaw. So, ngayon, gagawin natin duyan dito sa ating farm. So, yan, umpisa natin. Lalagyan natin ng kahoy dito. Tulad niyan. Para kung tayo'y namamahinga, meron tayong duyanan dito. So, katawan ng bayabas ito para matibay siya. Papako lang natin dito. Dito natin ilalagyan ng tali. Yan. Itong ginamit natin yung katawan ng bayabas para matibay. Hindi siya basta-basta yan, ma mabulok. So, tire at saka katawan ng bayabas. So, dito natin ilalagay yung kanyang tali. Magkabila yan mga ka-farmers. D I Y. Kumbaga, ito ang kanyang tali. Today is Sunday. Alang pangalawang araw na natin sa ating farm. Kahapon nandito tayo. Tayo lang mag-isa. Yan, sama natin ang ating partner at saka bunsong si Bimbi.
Malakas yung ulan dito. Pagpasok namin, sobrang putik. Ang nakakatakot dito mga ka-farmers, pag ulan, talagang tatamarin ka pumasok dito kasi maputik. Maputik yung daan. So, patapos na ito. Pakita ko sa inyo kung paano natin ito duyan. Yan. See that? Dito tayo. Yan yung duyan natin. Ito yung kanyang tali. Gawa tayo ng salita dito ng cellphone. Para yan naman tayo magpwesto. Yan, tulad niyan. Hmm. Yan. Okay. Gagawa tayo ng duyanan dito sa ating farm. Ito yung tali ng multicab natin na binenta ng may-ari. Di sa atin yun. Hinihiram lang natin. Shout out sa inyo mga ka-farmers. Mga masugid nating taga-subaybay ng ating mga vlog. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-abang sa ating mga video na ina-upload. So dito, marami tayong pwedeng matutunan dito mga mga boss, mga ka-farmers. Nag-upload din tayo ng mga tutorial paano mag-ayos ng electric fan, ayos ng motor. Meron din.
Kaya nga, Jack of, Jack of all trade. Maraming alam, pero wala namang specialist. Yan. Yung kasama ko, yung ating
The Bluetooth device is ready to pair.
first lady. Lobat na yan.
Live ako nag-live ko na
Ala. Uy, teka. Sige, live. Nagla-live siya eh. Ayaw ko makita ng live. Hindi ko lang ng live. Huwag mo na akong isali. Yan. Ito natin ilalagay. Yan. Dito natin isasabit. Ganyan. Ah. Tingnan natin dito. Natin ilagay sa may Yeah. Kailangan palitan din natin itong tali natin kaya parang hindi siya matibay. Tulad niyan. Yan. Dito, lagyan natin ng pako. Yan. Yan. Meron na tayong D I Y na duyanan.
Ano magabewang na tadi. Kami kami. Yalay mo na.
Ah.
Magabewang eh.
Gawa di ka man. Yan. Ito na ang sinasabi ko sa inyo. D I Y na duyanan. Yes, meron tayong, ito yung pinakamatibay na duyanan. Yan. Oh, sige. Sayog mo ako. Mahina lang itong poste ng kubo natin. Yan. Dito, dito mo. Yan, kay live guys.
Puyot. Parang puyutan namin siya, guys. Sumabay si Mister sa puyutan. Tayo na po yung nanatrad.
Okay na. Okay. Makita pa yung ari-arian natin dito na mga kawasan natin dito. <laughs> Dito na.
Ah, kalilit. Makamyutak po.
No. Mapia. Nasa langit. So yun. Tapos na ang ating duyanan. Yan. Yan ang aking bunso, si Bimbi. <laughs> Okay, bye.